Manatili tayo sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Kristo. Manatiling araw-araw sa pamamagitan ng salita at panalangin. So kaya nga sinasabi niya sa John fifteen verse ten, "If you keep my commandments, ye shall abide in my love, even as I have kept my Father's commandments and abide in His love." So ibig sabihin, ang sinasabi pa sa verse eleven, "These things I have spoken unto you, that my joy might remain in you, that and that your joy might be full." So ibig sabihin, na upang manatili sa atin ang kagalakan, at ang kagalakan ay lubos para sa iyo, para sa akin, para sa ating lahat. Na ang sinasabi dito, kailangan nating manatiling manatili sa mga utos ng Panginoon Kristo at pagsunod at pagmamahal ay hindi makapaghiwalay sa atin. Kung paano sinusunod niya ang kanyang Ama at nananatili sa kanyang pag-ibig, tinawag din tayong sundin ang mga utos ng Panginoon Kristo na mananatili sa kanyang pag-ibig. Ang kaugnayang ito ay mapagmahal na pagsunod na humahantong sa isang mas malalim, walang hanggang kagalakan, hindi isang mababaw na kaligayahan, kundi ang kapanahunan, kapunuan ng sariling kagalakan sa pamamagitan ng Panginoon Kristo na nasa loob mo, nasa loob ko, nasa loob natin lahat. So kaya nga ito ay isang paanyaya upang maranasan natin ang isang buhay na may matibay na pag-ibig at pag-uumapaw sa kagalakan sa pamamagitan lamang ng tapat na pagsunod sa ating Panginoon Kristo. Kaya nga ang kagalakang ito ay bunga ng pagpapanatili at hindi pagsusumikap ng isang tao, kundi yung pagpapanatili nating nakakonect, sumusunod, nagmamahal sa Panginoon Kristo. Dahil siya ipinako, ang kanyang ipinangako niya ang kagalakan. Hindi isang mas mababang version, kundi ito'y mananatili pare-parehong consistent sa pamamagitan ng palagian nananalangin, sumusunod, at pagpapanatili ng kanyang salita. So ito yung dapat nating gawin.